Daming milk tea guys. <laughs> Dito sa lawa. Black pearl na lang ang kulang. Tayo po ay naglalakad papunta ng Carrefour. Hindi pa naman siya ganun kalakasan. Dahil paparating pa lang si Kong Rey o si Leon. Ayan, ayan lang guys yung Carrefour. Diyan lang ko pupunta. Yun na po yung sitwasyon. Uy, may araw pa guys. So sumisilip pa yung araw. Kinansela na nga pala lahat ng ano dito guys sa Taipei, sa Taiwan. Trabaho at eskwela. Ay, tumba na yung motor. Ayun guys. Ayan. Hangin oh. Ayun ay Carrefour. Tayo pupunta. Hangin guys, ang lakas. Let's go, bilisan na natin. Dito na ako dadaan. Ay, tingnan mo yung mga motor na tumba na. Lakas kasi talaga ng hangin guys. Nakakatakot. Bilisan natin. Ate dito oh. Baka na yung mga motor. Go, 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 go.